Libra, ang pahiwatig ngayong araw kung naghihingi ng tulong ang kamag-anak, kung makakaya mo ay pwede mong matulungan para sa ikakaganda ng bawat relasyon, pero huwag masyadong malaking pera, dahil baka mamihasa naman sa paghiram ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag muna magbibigay ng pagtitiwala sa bagong makakausap pa lang dahil baka kayo ay magkagalit pa kagad, kaya mas mainam ang maging maingat muna sa mga gagawin mo ngayong araw. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maging maingat sa pagpapautang ngayong araw, kahit pa mga dating nangungutang at nakakabayad, ay may senyales na hindi sila makakabayad, at pwedeng pa kayo magkagalit sa hinaharap. Sa tahanan ang pahiwatig kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, sabihan na ang makakainam ay ipagpaliban muna nila, dahil mahina ang kanilang swerte, kaya dapat ay gumawa na lang sila na maglibot ang pinapahiwatig. Sa may negosyo may pahiwatig ngayong araw ay may senyales na maliit na pwedeng problema, kung ikaw ay magbibigay ng tiwala sa ilang tauhan, kaya dapat kang maging mapanuri, nang ligtas ka sa problema sa pera. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-one, number twenty-five at number sixteen. Scorpio, ngayong araw kung gagawa ka ng pakikipag-usap, dapat ay manigurado ka sa iyong sasabihin, dahil ang maliit na kapintasan o pagdududa ng kausap, sa iyong masasabi ay baka mawala ang iyong kasiyahan, at pag-iingat din sa deal sa tao na mahilig magsalita na nalalaman niya ang halos ang lahat ang maibibigay niya ay negatibong enerhiya sa usapan. Kaya maging maingat ka at makukuha mo ang pabor na gusto mo ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig.
Ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay dapat mo silang alalayan pag may deal sila na maglalabas ng pera, o sila ay gagawa ng pag-utang nang mabigyan mo ng advice na mahusay. Sa trabaho ay huwag ka magbibigay ng tiwala sa kasama sa trabaho na mahilig magsabi na malakas siya sa boss, dahil tukso siya ng gastos at pagkakamali, kung lagi kang makikisama sa kanya, dahil may sarili ka namang katalinuhan kaya hindi na dapat makisama sa mga taong ganoon ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, maging mapagmasid ka baka may kulang na dapat mong gawin, nang lalo mong mapasaya ang buhay pamilya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink number sixteen at number ten at number nineteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan ang iyong buenas na enerhiya, kaya maging sigurista sa mga isasalita, at pagkilos para walang makitang kapintasan sa iyo, at ngayong araw ay bawal din sa iyo muna ang makipagkasundo lalo na kung may pirmahan, nang walang magbigay sa iyo ng problema sa hinaharap, mas naaayon na magpunta kayo ng minamahal, sa lugar, na nagpapasaya sa inyo nang maalisan kayo ng mga enerhiyang pangit. Sa iyong pera kung may ekstrang pera kung ikaw naman ay lalapitan ng magulang, ay pagbigyan at pagdami ng pera para sa iyo, at sa ibang tao ay bawal kahit pamalapit na kaibigan, nang wala kang makuhang problema sa pera at kagalit na tao. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa mga gawain, pag-unlad dahil makakalugdan ka ng boss, sa nakikita sa iyo na lagi kang maaasahan na matalino ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay maayos ang pahiwatig ng gabay, maging masuyo sa minamahal, na malambing, nang mas lalong mapuno ng positive energy ng buenas at pagmamahalan na masaya ang pagsasama. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number twenty-one, number thirty at number seventeen.
Capricorn, ngayong araw ay iwasan mo muna ang makipag-usap kung sa mga usapang pagkakaperahan, dahil walang senyales ng swerte. Mas mainam pa ikaw ay nasa pamilya na makagawa ng ibang pagbabago, pwedeng magkaroon ng usapang tungkol sa mga relasyon, na pwedeng mabago para mas maging madali ang lahat para sa ikakaganda ng buhay, pagkakakitaan ng pamilya, at ngayong araw ay dapat may maunawaing ugali ka, lalo sa mga sabi-sabi na makakarating sa iyo na mula sa kamag-anak ang pinapahiwatig. Sa may negosyo ngayong araw ay pag-unlad, walang senyales na problema, ang bigyan mo ng pasasalamat ang mga tauhan mo na laging maasahan, ay magdadala ng swerte pa lalo sa iyong negosyo, at sa pera ngayong araw ay bawal ka magpapautang at pagtulong, nang hindi madatna ng problema sa pera. Sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro, sabihan na dapat siyang pumunta sa mga natanguan ng kausap, dahil para hindi siya masira dahil makakatulong ang mga tao na yun sa iyong pamilya sa hinaharap. Sa trabaho, ay manatiling kang matapat na masigasig sa mga ginagawa, at huwag mag-aapura sa mga gawain, nang tuloy-tuloy kang makagawa ng pag-unlad sa ikakabuhay sa trabaho ang pinapahiwatig. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number sixteen, number twenty-two at number thirty-four. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa usapan na iyong pupuntahan. Basta magtiwala ka sa iyong sarili, kahit pa ang tao na kausap ay mayaman, kaya ka kinatagpo dahil gustong madinig ang iyong kaalaman, basta ang bawasan mo lang ay masyadong magbigay ng information, at pwede kayong magkasundo, at sa iyong pera ay una ang pamilya kung maglalabas ka ng pera, at sa anak na may asawa, nang laging may good vibes ang tahanan, na makagawa ng pagkakaperahan. Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw na bisita sa anak, maging maunawain ka lang at malalaman mo rin ng maayos ang pakay, basta dapat ay matanong mo ang anak pag umalis na ang bisita, para laging may communication kayong maayos, at hindi kayo madadalaw ng lihiman.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na suliranin, kaya ang maging maunawain ay dapat, at maging malambing ka para ang senyales na problema ay hindi na mangyari ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gray, number twenty-nine, number sixteen at number twelve. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya na magiging wise ka sa gagawing pakikipag-usap, at ang isa pang pahiwatig ay huwag ka muna makialam sa suliranin ng mga kapatid dahil wala kang good energy na mapagkasundo mo sila ngayong araw, at huwag ka magbigay ng pagtulong sa ibang tao kahit pa mga kamag-anak mo, dahil iiwanan ka rin nila pag wala ka ng pera. Sa mga kapatid ka tumulong dahil sila ay laging makakasama mo, kaya huwag ka manghinayang sa nagagawa mong tulong sa kanila. At sa ibang balak ngayong araw, lalo na kung usapang puro kasiyahan ay mas mainam na umiwas ka na, dahil gastos lang ang iyong magagawa. Ang pinapahiwatig na magbibigay naman ng pag-iipon ng ikakahina ng kalusugan, kung sasama ka sa gastusan. Sa trabaho ay masaya ngayong araw, hangga't nasa isipan mo na walang pagpapataan sa mga gawain, ang kasipagan ay hindi magbabago, at pwedeng malapit-lapit ng makakuha na pangarap na pag-asenso na pag-unlad sa sweldo, kaya laging magpakasipag. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-two, number five at number thirty-six.